Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng Martes, ikalabing isa ng Nobyembre. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa Aklat ng Karnungan Pagkat ang tao'y hindi nilika ng Diyos para mamatay, kundi para maging larawan niyang buhay. Ngunit dahil sa pakanan ng Diablo, nakapasok ang kamatayan at ito ang kahinatnan ng mga napailalim sa kanya. Ngunit ang mga matuwid ay nasa kamay ng Diyos at di sila makararanas ng kamuntimang pahirap. Sa akala ng mga hangal, ang mga matuwid ay namamatay. Iniisip nilang ang kamatayan ay kapahamakan at ang pagpanaw nila ay tuluyang paglaho. Ngunit ang totoo, si na nananahimik na, bagamat sa tingin ng tao, si Lay pinarusahan. Ngunit ang totoo, si na nasa buhay na walang hanggan. Ang kaunting pagtitiis nila ay tutumbasan ng malaking pagpapala. na patunayan ng Diyos na si karapat dapat. Si kanyang sinubo tulad ng ginto sa tunawan. Kaya't si tinanggap niyang parang handog na sinusunog. Pagdating ng Panginoon, para timpalaan ang mga banal, magninining silang parang ningas ng nagliliyab na dayami. Sila ang mamamayani sa mga bansa sa daigdig at ang Panginoon ang magahari sa kanila magpakailanman. Ang mga nagtitiwala sa Kanya ay makauunawa sa katotohanan ng Kanyang pamamaraan. At ang mga naging tapat sa Kanya ay mamumuhay na kasama niya sa kanyang pag-ibig sapagkat si mabuti at mawain sa kanyang mga hinirang. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Palagi kong pupurihin ang dakilang puon natin. Panginooy aking laging pupurihin sa pasasalamat di ako titigil aking pupurihin kanyang mga gawa, kayong naapi, makinig matuwa. Palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin. Kinukupkup ng Diyos ang mga matuwid at ang taghoy nila'y kanyang dinirinig. Nililipol niya yaong masasama hanggang sa mapawi sa isip ng madla. Palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin. Agad din ng daing ng matuwid, inililigtas sila sa mga panganib. Tumutulong siya sa nasisiphayo, ang walang pag-asay hindi binibigo. Palagi kong pupurihin ang dakilang poon natin. Aleluya, aleluya, ang sa akin nagmamahal, tutupad sa aking aral, amat mananahan. Aleluya, aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ng Panginoon, ipalagay natin kayo'y may aliping nag o nagpapastol kaya ng tupa. Pagkagaling niya sa bukid, sasabihin ba ninyo sa kanya, halika at nang makakain ka na. Hindi sa halip ay ganito ang sinasabi ninyo. Ipaghanda mo ko ng hapunan. magbis ka at silbiyan mo ko habang ako'y kumakain. Kumain ka pagkakain ko. Pinasasalamatan ba ang alipin dahil sa ginawa niya ang iniutos sa kanya? Gayun din naman kayo. Kapag nagawa na ninyo ang lahat ng iniutos sa inyo, sabihin ninyo, kami mga aliping walang kabuluhan. Tumupad lamang kami sa aming tungkulin ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo,